Iba-iba nga sa makukuha mo dyan. Lulusan lang tayo dito.
Ayan na, ito na.
Hello guys, nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas dito po sa Tarlac, Baliwalo, gabi na. Mag 12 AM na. Sasalubungin namin yung September 30.
Mhm.
Yan. May nakita po sila ng ahas na pumasok doon. Dahil binantayan po nila, kumontak po sila sa akin. Tara, check na po natin.
Mm.
Lumapad daw yung ulo gumanon.
Paano? Mm.
Ayun na po pumasok na. Ay, wala po siyang labasan dito.
Meron po, yan sa dulo.
Sa dulo.
Kaya nalakpak ko yan eh.
Dito po siya, no ba?
Oh, lamang po niyo.
Mm.
Isya ko dito tunggal na eh.
Nailap po ang gabi, di ba? Ipitin natin.
Binabantayan daw nila eh.
Takpan niyo muna ya dun.
Ilang oras na po ninyo binabantay?
Takpan niya pa ito.
Kanina pang ano, hapon. Tapos, binaliwala ko lang.
Mm.
Higa muna ako. Tapos yung paglabas ko, nandiyan na naman ulit.
Ito na malambot.
Para ba yung kamay sa side ko.
Malabas makatulad yung flashlight. Tara, kita na eh.
Swimming pool.
Ha?
Sige po, dito.
Dito ba?
Ha?
Yan, tapos na mga bata. Ay, hindi siya papasok.
Sorry, sarado ito. Parang sa
Nakakalabas pa siya.
Mido din ang getting ito, wala ba no mamaya sa bata.
Yes. Basta kasi kami ni... Nandito ba sir? Makukuha natin.
Sana.
Maliban na lang sa kayo.
Oh, malamig sila. Sobrang haba, nakakatakas sila. Ano po kasi. Tingnan ko sa ilalim.
Sana siya po ang
Sabi niya. Sir, bantayan mo na lang dyan, baka mamaya. Kung ibang ahas makukuha mo dyan. Ahas, ano, tulog, no?
Oo, may inaano daw po sila mga ahas na tulog dito siya. Non-venomous yun.
alam ko na maglinis din niya po.
Pahiram na siya. Para yung code ko niya na. At tignan natin sa mga kahoy ko.
Nakaipit ka.
Dahan-dahan po sa mga kahoy.
Isa-isa lang. Hindi natin mahaba. Kumukorma ko. Ito mamaya maka.
Baka nasa taas.
Oh, mahulog sa'yo yung kahoy na yun, ha? Maipit ito. Maraming tao na yun. Ay, nakabota ka pa, ha? Sigurado tatakbo yan sa sulok.
Nagapang siya.
Sandali, sandali, gagapang. <laughs> Sandali, baka nandito. Nakatago siya. Ay.
Ay, kita ko na siya pa. Nandito.
Kita mo na. Cobra.
Cobra. Nandito siya.
O yung ano, katsa.
Lapit ka dito.
Makita na sir, tama yun.
Oo.
Tama yung ano. Ano po, sino?
Pansin mo muna. Malapit lang siya sa ano ko, sa mukha.
Hmm.
Oh.
Malapit niya lang sa mukha. Aka na bang ipit?
Oh. Tama-tama yung sabi ni sir. Delikado talaga yan.
Ah, malaking cobra.
Malaki?
Opo, malaki siya.
Okay. Sandali.
Eh.
Dito, baka mamaya dyan na ano.
Wait lang. Mukhang ano yun po natin dito yung mga kahoy.
Ah.
Banda doon.
Hindi, baka dito siya lalabas.
Hindi siya kasya. Hindi kasya.
Madalas siya lumabas dito.
Mm.
Hindi kasya to pa. O sige.
Sabi nga lumabas dyan eh.
Oh, palagi dito lumalabas.
Hmm. Takpin nyo kaya tay. Takpin.
Lumabas dito pag ano.
Sandali.
Ah, may butas doon tay.
Aka na yung snipe. Aka na yung camera.
Sir, dyan lang.
Batingin ko muna sa inyo.
May butas pala doon tay.
Ayan, nakikita niyo ba?
Diyan daw siya lumalabas.
Ano?
Pasok.
Ayan siya, ang haba. Medyo itim. Hindi pa siya nagbalat.
Hindi pa.
Hindi pa po siya nagbalat. Hawakan mo to.
Ay, sir. May butas dito.
Mm.
Baka lulusot lang tayo dito.
Pa, ito po na malaki.
Sige. Mata. Oh, yeah. Slide. Huwag mo pa. Hirapan ako. Ano nga, sandali, maano ka doon?
Ano?
Tutumba sa'yo ito. Oh. Wala ko na sa pa ako.
Malaki na eh.
Tay, yung katsa baka matabunan.
Sandali.
Ayun o yung katsa. Baka matabunan.
Basta na kahoy pa.
Nilabas mo na kasi kagad. Nakalabas dyan, sniper, ha?
Hmm.
Diyan palagi lumalabas.
Dito ako para hindi ma...
Tumangka.
<laughs> Para nakuha yun.
Lulusot yan, lulusot dito.
Hmm.
Oh, yes. Halika muna. Mahaba to.
Kasi na, lumalabas daw dito, sabi ni Kuya.
Oo.
Oh. Pagod ako.
Hindi, wag po yung sa ano.
Ha?
Kasi yung po sa taas.
Ito. Oh.
Sa may sulok siguro.
Ito lang mo siya.
Oh, ito. Ano ito? Sniper, ha? Gusto ka. Baka mamaya matamaan kita.
Mabilis siya pala bang gumapang.
Ay, ito sa baba. Paa mo. Ano ba kasi?
Hindi na ako pwedeng masyado lumapit pa.
Oh, sige.
Mahaba siya. Mahaba masyado.
Ah.
Papakibawas na lang po yung ano dito.
Ano? Ano ganun?
Kahoy, baka may shirt.
Ano doon? Baka lalabas doon.
Hindi siya palabas. Tapos iarang siya dito.
Oh. Hindi, ako na mag-alis. Sige na, kahoy. Para
Kasi pang-ipit. Ito.
Malapad na pamabuntukan.
malapad yung ulo. Oh, okay na eh. Oh, di pa.
Huwag mo ah. Pa! Kunin mo po yun.
Ano
Yan, sa mga camera. Sige, sabit ako dito. Masyado malayo sa sniper eh.
Sniper din.
Oo.
Dito kay sniper, hawakan mo tulong ko ate mo. Oh. Malo.
Sige, pag nandiyan pa.
Wala.
Nandito niya, dito banda niya.
Wala, wala. Hindi, nasa taas.
Oo nga, ang gagawin ko, ibababa ko na yung mga kahoy.
Sige.
Ah. Kasi dyan, manood ka dyan, tignan mo dyan ha. Maiwalay tayo. Oh, sabi ko dyan, maipit ka sa kahoy ha. Dito pupunta yun eh, dito.
Di ko pupunta yun. Pag
Ano palagi lumalabas eh. Ingat ka lang ha, baka madulas ka.
Hindi, nandun siya pa.
Andun siya. Oh. Wala na tayong paglalagyan ng kahoy, kundi dyan sa tabi.
Oh, sige.
Mapako ko.
Delikado dito, baka may slide ako.
Pako kayo.
May pako yung ano ha.
Ayun, yun. Ako na niya makakita.
Kalubsob. Kukulamber.
Salubsob.
Mapako ka sa sniper. Dito pupunta.
Dito. Yan.
Sabi ko dyan.
<laughs> Ay, dito muna ako. Hindi na ako lumapit.
Pwede ko lang, tignan mo dyan ha. Pwede ko lang tignan.
Aray!
Ay!
Aray!
Ala, hindi ano yan ha. Hindi ko sinasadya yan. Mga kahoy yan ha. Hindi ako seryo ha.
Hey, down yung mata ko.
Siyempre, nahapakan natin.
Wait lang ako. Suka doon ko.
Mamaya na ako lumapit.
Taas yun. La la la.
Paa. Sir, tignan mo dyan ha. Diyan ba lagi dumadaan?
Oo, sige.
Okay.
Chupit ng puleng.
Hindi, no. Yung mata ko. Solid. Solid yung mata ko.
Bako.
Yung paa mo. Baka maipit na.
Maipit oh. Yung paa mo, maipit na naman dyan.
Dapat, inano muna natin gulong dito.
Parang,
Paano?
Para hindi ako mahirapan yung tayo sa ilalim. Hindi ko siya masilip sa ilalim.
Ata, sandali, sandali.
Oo, mga kakoy.
Lahin ko yung kahoy.
Hello ba ayo?
Hello, ba?
Ayan. Camera ta na mo yan ngayon.
Pagkatapos, kaya pa naman tiisin. Sakit. Lumber. Yeah. Tama na. Sakit. Hindi sakit pa.
Pa, wag kang gusto, wag mo ano yung paa mo dito.
Okay.
Dito ako. Hindi ako sala-sala.
Yan. Bali, dito po niyan kayo magano pa.
yun yun lang po lagi.
Di pa. Sige, kunin niyo po dito lang.
Dadako. Ano, dadako sila. Nasa pa dito. Masip yan yun.
Dito. Lapit pa.
Tabi ka dyan. Doon ka sa dagat. Punta ka doon.
Pitin natin.
Hindi ko kaya puti, kaya hindi mo kita siya rito.
Kumakita ha?
Dali, mahaba ito. Nahirapan na. Ang dali lang.
Kaya ka dito, pagkata na eh. Pini.
Yan.
Ayan, eh. Paglalak yan eh. Matake mo yan eh. Iano ko. Para makita mo.
Bibigat pa na ng mga kahoy na to pa.
Ano, sa lubsob sa kamay.
Oo.
Huwag mong hawakan.
Hindi ko man na.
Sa kamay, may bumano sa kamay ko.
Hindi ka nakapagdalang gloves.
Ganun na lang, ilipat na lang natin dyan para hindi mahirapan.
Wait lang. Alis mo na.
Oh. Lipat ko dyan na. Tabi ka dyan.
Ay, sorry, sorry.
May mga pako pa naman. Ay. Hindi ko makita yun dito. Hindi ko makita yun dito.
Yan.
Oh, pamo. Pamo, yung isa. Tatamaan. Ililipat ko sa dyan. Para may maluwag dyan. Opya! Ah.
Hmm.
Sunod lang tayo dito. Dali, tatakpan ko yun dito.
Ay, usog ka dito.
Ah.
Gusto ka doon, doon ka doon. Sa taas ng kahoy.
Wait lang.
Eh, nakita ko na. Dito siya.
Ano, kailangan ako dyan. Kailangan ako dyan.
Yung mga kahoy lang po yung alisin niyo.
Sige. Dahan-dahan lang ako ha.
Sige. Ah, bilis!
Oh, dito yan.
Hmm.
Hindi pa yung pong kahoy.
Kahoy.
Oo nga.
Ako pong bahala sa ahas. Kayo po sa kahoy.
Ang bilis.
Hindi, mabilis pa ako pumunta rito. Dito, magtatago siya rito.
Eh, gaganon ko na rito para hindi siya pumunta rito. Hindi, dito ko gagalawin. Hindi dyan.
Ha?
Gagalawin ko dito para dyan siya pumunta. Ha? Dito ko siya gagalawin.
Diyan mo i-open.
Dito ako mag-open para dyan pumunta. Yeah!
Buti niya na.
Dali.
Ingat! Ingat! Baka nandyan.
Oh, yeah. Paa mo, paa mo. Paa mo, ha? Huwag ka pa dudulas.
Sa mga ano.
Magpako, tumawag niya ako tumawag.
Yun!
Sumeki.
Sige. Ayun na yung ulo.
Why, yun na.
Oh.
Sige na.
Huwag ka pa dudulas. Atras ko dito yung camera.
Okay lang, ayun. Papunta siya dyan pa.
Sige.
Ay, hindi. Dito lang pala siya.
Basta huwag ka pa dudulas. Ah,
Ito na, ito na. Ano mo ito pag
bigat. Kung kita ate kanina. Oh. Uy, sige. Sinod pa kayo. Sinod pa. Alisin ko. Yung stick ni ate mo.
Ayun. Sige pa.
Oh, alisin ko na to ha.
Sige.
Okay. Ayan. Para hindi siya masyado.
Konti lang pa. Dahan-dahan.
Oh, sige.
Oops, oops.
Oh,
Ay, sira! Kaya mo pa. Sira yung clam. Yan.
bubuga sa motor mo yan.
Nabibigla niya. Nabigla siya syempre.
Yan. Yung mata mo.
Yun.
Okay. Yan, taas na po.
Hinay mo yung clamp, ah.
Yun, nahuli.
Iikot sa kami mo yan, ha.
Nahuli na ni Madam Princess Tuklaw.
Oopsie.
Nasaan yung katsa natin?
Nandyan.
Ayan guys. Malaki na ito.
Madulas ka, madulas ka.
Kalaki, cobra.
Madulas ka.
Si Sniper.
Yan o.
Wait. Wait lang.
Maliwanag.
Yung mga gamit natin ha.
Oo.
Tara. Na, talaga mahigpit ang pagkakahawak ko siya.
Kaya nga eh.
Ayan.
Haba niya, no?
Pa yung katsa!
Oh, ito na, ito na.
Katsa, open nyo na.
Sandali, check ko baka may butas. Eh. Akala ko ikaw ang hawak.
Hmm? <laughs>
Hindi mo masipag gawa dito.
Binitawan niya yung katsa.
Kaya nga eh, nagulat ako. <laughs> Ba't niya binitaw? Si tatay talaga eh. Ba talaga?
Ayan, isa lang yun ako. Yung flashlight ko.
Ay, nahawak-hawak eh. Hindi yan.
Yung pinagtutukan,
Ay, tatay.
Ayan, nahuli na natin. Sige guys, see you.
Tingnan pa natin yung isa dyan, no?
Saan ba?